Hi guys! Good morning! Happy Thursday! Thursday na ngayon, no? Ang bilis. Bali, ayan, naligo ako ng maaga. Sabi nung anak ko, saan daw ako pupunta? Bakit ang aga ko daw maligo? <laughs> Asher said, why mommy, where are you going? Why you need to take shower early? <laughs> Nasana yung anak ko na kapag naliligo ako sa gabi bago matulog. Hmm. Kapag naligo ako ng tanghali, akala niya alis ako. Sabi ko, wala. Eh, katapos ko lang kasi maglinis ng bahay. Tapos, para minsanan yung labas sa bedsheet ni Asis, sinama ko dun yung damit ko. Oh. Kaya naligo na ako. Kain tayo! Ulam natin, dal. Ayan. Bumili si Asis dal, yung yellow na dal. Hindi niya hinaluan ng, why you didn't buy the black one?
पैसा छैन।
Hindi siya bumili ng ano, nung black. Kasi ang dal namin ay mix yung black at saka yung yellow. Ito yellow lang, kahit tignan mo yung rice namin, yellow. Pag hinalo siya sa sabaw, ay hinalo siya sa dal. Yellow yellow ang kulay niya. At yung kalabaw meat na niluto ni Asis kagabi, ayan, may tira pa. Kaya yan yung ulam namin. At itlog, pandagdag. So, kain tayo.
Asher said pizza egg.
Pizza egg. Paborito ni Asher, pizza egg. So, ito yung ating pananghalian. Bali, ano na dito? Alas dose. twelve, twelve o'clock na dito ng tanghali. Na late kami ng gising ni Tonton kasi naaga si, maaga si Tonton gumising. Tapos, mga bandang alas siyete nakatulog siya ulit. Natulog ulit ako kasi, ewan ko nito mga nakaraang araw nakakaramdam ako ng sakit ng ulo. Dahil siguro sa menstruation ko, kaya masakit yung ulo ko. Kaya tinulog ko ulit. Ayan. Kain tayo, guys! Hmm. Dal lang kami ngayon. Nagsasawa na si Asis sa sag, sag, sag. Patatas sag.
This one healthy food dal.
Healthy food sometimes only, but every day, no. Kapag yung araw-arawin mo, Diyos ko naman. Araw-araw sag. Ay, araw-araw dal.
For me, every day dal and achar, no problem. I can eat.
Mm.
Okay, go. Habang holiday niya, buti umaraw.
Nauna nang kumain ang mga bata. Kumain na si Asher, kumain na si Tonton. Tonton, eat.
Mm-mm.
Ala? Kahapon yung pinakain ko sa dal din ang ulam namin kahapon. Dal?
What about for yesterday?
Bigla ko bilisan sabi sa
Dal?
Armafu.
mobile.
Ito pala.
Kaya naman siya pinapalabas.
<laughs> Tatlong init na to. Kahapon, ulam namin eto. Tapos may natira pa. Kagabi, ulam eto ulit at dal nine, may natira pa. Tapos eto ngayon. Kaya dinagdagan ni Asis ng itlog kasi meron pang natira na meat.
You skip? You skip?
No, he cancel.
Somebody show up to your crib with a knife, you show up with a gun.
Pangatlong beses na pala namin ulam to.
Now you're about to die.
Kaya nagdagdag siya ng itlog.
You didn't even put up, I didn't put up any, oh my God.
Kasi si Asher gusto niya itlog.
Maybe this one half for me.
Tapos may ketchup, ayan.
They ain't put up no type of fight.
Yan lang.
You like that?
This one I cannot eat it. I will pass. Little.
No problem. That's it.
Oh, heck no.
I know.
There go the shark.
Masarap yung liver.
The shark goated.
Gusto ko yung liver nito kasi medyo matigas ang karne ng kalabaw.
Oh, heck. You gonna lock my man out? Oh, that's beat up. In this video, you watch as mythical creatures hunt down their friends.
Kaso ayaw ni Asher ng liver. Kahit liver ng manok, ayaw ni Asher. Si Tonton, pinakain ko nung nakaraan yung liver ng manok. Kunti lang ayaw din. Ewan ko bakit ayaw ng mga anak ko ang liver. Pinapakuluan naman muna ni Asis bago niya lutuin. Pakukuluin niya muna para matanggal yung amoy. Sa kanya ipriprito ng konti. Sa kanya lalagyan ng sauce. Ayaw ng mga anak ko. Ayaw nila ng ganun. Ayaw nila yung lasa ng liver. Nandito kami sa labas. Nagpapahinga kami dito sa lilim ng puno at kami naglalakad. Naka, ano na kami, nakatatlong ikot na kami. Eh, pahinga muna, tapos lalakad ulit. Pag ganon, hanggang dun, malapit sa may tindahan, tapos ikot, balik hanggang dun sa may malaking bahay. Mm. Para tama, mamaya, pagbalik namin, patutulugin ko na siya ulit. Mga alas dos siguro patutulugin ko siya ulit. So yan, lalakad na ulit kami. Nandun na si Asher, nauna na. Ayun si Asher, oh. Sinusundan namin. Nakabisikleta yung isa, nakastroller yung isa, oh. Yan. Nagtanggal ako ng jacket kasi ang init. Kahit si Asher, walang jacket. Kasi mainit. Hindi ang sikat ng araw, hindi kailangan ng jacket. Mamayang hapon ang malamig at saka sa umaga. Lalo sa umaga walang araw. Balika. Ay! Not good! Not good! Not good! Not good! No. No! It's not a joke. Oh, there's a there's a motorcycle. Oh, there's a scooty. Hi guys, gabi na.
Gabi na dito, nakalimutan. <laughs> Gabi na dito, hindi pa ako nakakapag-edit ng aking video. At nasa labas kami na naman kanina. At nagbike si Asher. Kailangan ko siyang sundan kasi nga baka mamaya eh, masagi siya ng mga nagmumotor kasi may mga iba na nagmumotor dito na hindi man sila maingat. So hindi ko napansin ang oras, gabi na, wala pa kaming <laughs> video. Ayan, pero nagsaing na ako ng kanin, wala pa kaming ulam. At ang aking anak ay, mm, ay, uh, umidlip lang saglit. Ayaw man matulog, umiglip lang siya. Ay, at nabisi ako panunood ng Flash. The Flash. Nga, Asher? Wala. Wala kaming ginawa dito sa bahay. Namamaga yung ano ko, oh. Namamaga yung aking mukha. Ni? Ay. Kaya na, nagpa-practice siyang tumayo. Mm. Practice, practice tumayo ang aming bebe. Ah, ah, yes. <laughs> Wala man kaming video ngayon, walang activity, pero bukas may bisita ako. Ayan. So, may bisita ako bukas. Pupunta dito si Hope, pupunta dito si Na- Anessa bukas. Papasyal daw siya dito sa aming bahay bago siya umuwi sa kanila. So, ayun guys, wala tayong video. Wala mang ganap sa amin ngayon dito. At ako'y nabisi mag-alaga dito sa dalawa. Si Asher, nagbabike siya. Kailangan ko siyang bantayan. Mm. At itong maliit pa, oh. Kaya wala akong magawa kundi magbantay lang ng bata, maglinis ng bahay, ganun lang. Ordinaryong araw. Minsan wala talaga. Kaya, sorry. <laughs> Pasensya guys, wala akong maipakita ngayon na video sa inyo. So, but anyways, thank you, thank you pa rin sa inyo. Sa panonood pa rin ng ating video everyday kahit na wala tayong video ngayon. So, thank you so much everyone! See you in our next vlog. Bye! And God bless us all.